Mga KaDribol, grabe, may matinding balita tayo mula sa Lakers. Akala natin simpleng comeback lang ni Austin Reaves, pero aba, hindi lang sa court siya pasabog, pati sa kontrata, may malalim na kwento. Tara, pag-usapan natin kung paano binuhay ni Reaves ang Lakers at bakit nga ba niya tinanggihan ang eighty-seven million dollars offer ng koponan. Eto kasing si Austin Reaves, kakaiba talaga. Pagkatapos ng tatlong laro na pahinga dahil sa injury, bumalik siya na parang walang nangyari. twenty-four points, seven assists at five rebounds sa loob lang ng twenty-nine minutes laban sa Charlotte. Mga KaDribol, isipin nyo to ha, galing sa injury, tapos bumalik agad na parang M V P ang form. Consistent pa rin sa higit thirty points per game average ngayong season. Hindi lang basta scorer, facilitator din. At hindi lang yan, alam nyo bang kahit ganito na kaganda performance niya, tinanggihan niya yung eighty-seven million dollars na extension offer ng Lakers nitong summer. Oo mga KaDribol, totoo yun. Pero teka, hindi dahil sa pera ang dahilan ni Reaves. Ayon kay E S P N's Dave McMenamin, gusto pa rin daw ni Austin na manatili sa L A. Ang sabi nga niya, I've said it a million times, I want to be in L A, I love it. Kaso nga lang, limitado pa kasi ang offer ng Lakers ngayon sa eighty-seven million dollars over four years. Pero kung hintayin niya ang free agency, posible siyang pumirma ng deal na aabot ng hanggang two hundred forty million dollars sa loob ng limang taon. Ang matindi pa, kahit may mga team na gustong agawin siya gaya ng Brooklyn Nets, mukhang hindi basta-basta bibitawan ni Reaves ang Lakers. Sabi nga ng isang executive, A R's a stud. If I were the Nets, I would throw all the money at him. Pero si Reaves, loyal. Gusto raw niyang tumulong sa Lakers para mag-champion ulit. At syempre, malaking bagay din yung chemistry nila ngayon ni Luka Doncic sa Lakers. Ayon kay Coach J J Redick, pareho raw silang mahilig mag-trash talk at doon nabubuo yung natural connection nila sa court. Parang perfect combo ng confidence at leadership mga KaDribol. Kaya nga sabi ni Coach Redick, panahon na raw para kilalanin si Reaves bilang isa sa mga main guys ng Lakers. Hindi na siya yung undrafted kid lang noon. Grabe, from undrafted guard to team leader na ngayon. Kung tutuusin mga KaDribol, parang nasa prime na si Reaves. Kung magpapatuloy ito, baka siya na talaga ang susunod na mukha ng Lakers pagkatapos ni LeBron. Pero kayo mga KaDribol, anong masasabi nyo dito? Sa tingin nyo ba tama si Reaves na tinanggihan ang eighty-seven million dollars para sa mas malaking opportunity? O dapat ba niyang pirmahan agad para siguradong Laker forever? I-drop nyo na ang thoughts nyo sa comments. Gusto kong malaman yan. Yun muna mga KaDribol ang kwento natin ngayon. Kung gusto nyo pa ng ganito mga Lakers updates, huwag kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe at samahan kami sa journey papuntang thirty thousand subscribers bago matapos ang taon. Tuloy-tuloy pa ang kwentuhan dito sa KaDribol. Dribble pa more!